Magandang araw, mga kabisaylog! Dahil masama nga yung pakiramdam ng kapatid ng aking jowa, di for today's video nga pala ay naisipan kong gumawa ng herbal na gamot kagaya nito. Nakuha nga ako ng lemon sa garden ni inay. At luya, at nagpabili din ako sa kapatid ko ng candy, ayun ay snowbear. Patapos nga po ay nagpakulo nga po muna ako ng mainit na tubig. Habang nagpapakulo nga po muna ako ng mainit na tubig, eh, sinimulan na nga namin itong balatan muna ang luya at hiwa-hiwain ng maliliit. At itong gamot po ay nakakatulong po pala ito dito sa sipon at ubo. Pagkatapos nga ni namin hiwain yung mga luya, edi sinunod na namin itong lemon. Ayun na nga ni, pagkatapos naming balatan ay hinihiwa namin itong manipis. At para madali lang itong pigain. At ay ito nga pala yung mga kailangan natin gamitin: mainit na tubig, tumbler, isang baso at salaan. At tapos na nga namin hiniwa ay sinala na namin tong lemon na hiniwa namin. Mas maganda po kasing inumin pag wala ng mga buto-buto. Pigain nga lang natin na mabuti para mas masarap yung pagkainom at medyo sobrang maasim-asim nga siya talaga, pero mas maganda talaga ito sa ating mga ubo at sipon talaga, mga kalods. Pagkatapos nga lahat, nilipat na namin ito sa tumbler. Nilagay namin yung luya na hiniwa namin kanina. At pagkatapos natin ilagay yung luya, isusunod ho natin yung tatlong pirasong snowbear. At dahil tapos na ang lahat, nailagay na natin ang lahat, snowbear, luya, at yung lemon, ilalagay na ho natin itong mainit na tubig.
Ayan lang ho yung tatlong sangkap na ginamit natin. At ibabad lang ho natin ng mga ilang minuto. At agad natin itong ipapainom sa ating mga mahal sa buhay.
Gamot. Yung ginawa namin. Lemon, tsaka snowberry, tsaka mainit na tubig.
Hanggang dito na lang mga kabisaylog.
Busi! Pindutin.
Sana makatulong ho ito sa inyo ang gamot na ginawa namin.
Pindutin mo ang taas.
Thanks for watching mga kabisaylog.
Mainit yan ha. Kunti lang, mainit yan. Okay na yan. Okay.
Nandyan? Akin na.